Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Juliana Marie B. Robasto at ang talakayan na napunta sa akin ay tungkol sa kahulugan at tungkulin ng panitikan. Ano nga ba ang kahulugan ng panitikan? Ito ay kahit anong nasusulat ng tao base sa kanilang mga naging karanasan, damdamin, kultura at kaalaman ng isang lipunan. Ito ay maaaring isalaysay sa pamamagitan ng mga tula, kwento, dula, sanaysay at iba pa. Ang, ang panitikan ay tinatawag ding literatura o literature sa Ingles. Ito ay nagmula sa salitang Latin na litera na nangangahulugan titik. Ang salitang Tagalog naman ng panitikan ayon kay Doctor Jose Villa Panganiban ay nanggaling sa salitang ugat na titik na dinagdagan ng panlaping pang at an. Sa makatuwid, ito ay pinaikling salita na pang plus titik plus an. Sa pagtagal ng panahon, ang konseptong ito ay nabago. Kung noon ay ang mga nasusulat lamang na gawa ng tao ang naituturing na literatura, ngayon kabilang na dito ang nabibigkas sa mga akda or oral literature. Ito ay mga kwento, awit at ibang iba't ibang uri ng panitikan na hindi isinusulat, kundi isinasalaysay o inaawit mula sa henerasyon. Ito'y pamamaraan ng pagpapasa ng kaalaman, karanasan at kultura ng isang komunidad sa pamamagitan ng pasalita o pasulat na paraan. May dalawang uri ng panitikan. Una, ang prosa o tuluyan. Ito ay uri ng panitikan na naglalaman ng mga pangungusap at mga talata. Sa anyong prosa, ang daloy ng pagkakasulat ng mga ideya ay mas natural at tuloy-tuloy. Wala itong sinusunod na bilang ng bigkas at walang sinusunod na tugmaan sa dulo ng mga salita. Andito ang mga ilang akdang prosa o tuluyan. Una, maikling kwento. Isang maikling akda na naglalaman ng kakaunting tauhan kumpara sa nobela. Ito ay isang maiksing salaysay hinggil sa isang mahalagang pangyayaring kinasasangkutan ng isa o ilang tauhan at may isang kakintalan o impression lamang. From the word kakintalan o impression, ito yung may kapupulutan ng aral base sa iyong nabasa at mensahe na gustong iparating nito. Halimbawa ng maiksing kwento, Ang Batang May Pangarap.
Pangalawa, nobela. Isang mahabang salaysay na nahahati sa mga kabanata. Ang pagbabasa nito ay inaabot ng ilang basahin para matapos ang buong istorya. Ang halimbawa naman nito is yung Noli Me Tangere na isinulat ni Doctor Jose Rizal. Kung mapapansin natin is bawat pahina may pahina ng nobela may kabanata at sa bawat kabanata ay may mga pamagat na nakalagay. Tungkol saan nga ba ang Noli Me Tangere? Ito ay tungkol sa mga kaganapang isyong panlipunan ng Pilipinas sa pamamahala ng pamahalaang Kastila. Mga isyong panlipunan na hangarin ni Jose Rizal na mabago para sa kalayaan at karapatan ng mga Pilipino. Dula. Ito ay aktang itinalaga sa tanghalan. Ito ay nahahati sa ilang yugto at ang bawat yugto naman ay nahahati sa ilang tagpo. Dula, ito yung itinatanghal o piniperform ng mga tao na gumaganap sa kwento. Pang-apat, alamat. Ito ay kwento tungkol sa pinagmulan ng isang bagay. Halimbawa, alamat ng pinya. Pa Panglima, pabula. Ito ay isang uri ng panitikan na kung saan hayop ang gumaganap bilang tauhan. Ito ay nagbibigay ng magandang aral lalo na sa mga bata. Ang halimbawa ng pabula is ang daga at ang leon. Ang aral na mapulot na dito is marunong tumanaw ng utang na loob. Pang-anim, anekdota. Ito ay isang maikling akda na naglalaman ng kawili-wiling pangyayari sa buhay ng tao. Halimbawa, nang ako'y nagpunta ng dagat. Isang araw na malakas ang alon ng tubig dagat habang kami ay namamangka. Mas mataas na, na nga ito sa akin, halos nainom ko na ang tubig dagat. Ganun pala ang, ang lasa niya, parang tuyo lamang. Dumako naman tayo sa mga akdang patula. Patula. Ito ay uri ng panitikan na may mas ining na pagpapahayag sa paggawa ng akdang nasa anyong patula. Dapat may isinasaalang-alang na sukat, bilang ng bigkas at mga taludtod at may malikhaing paraan ng paghahatid ng mga mensahe sa mambabasa.
Una, sa akdang patula, tulang pasalaysay, nagpapahayag ng mahalagang pangyayari sa buhay ng tao. Ang tulang pasalaysay ay isang uri ng tula na nagkukwento ng mga pangyayari o karanasan. Halimbawa nito, sa ilalim ng malamlam na buwan, naglakad kami sa baybayin ng dagat, bitbit ang mga alon, humahampas sa aming mga paa, sa aming mga puso. Bahagi ng tulang pasalaysay. Letter A. Epiko. Ang epiko ay istorya tungkol sa kabayanihan. Halimbawa, yung Biag ni Lam-ang ay isang epikong tula na isinulat ni Pedro Bukaneg. Ang epiko ng Biag ni Lam-ang ay naglalarawan ng mga katangian at ilang katangian ng mga Pilipino. Pinagmulan ng katang-isip na ito sa panahon ng pre-Spanish. Letter B. Balad. Sa lahat ng tulang pasalaysay, ito ang pinakasimple at pinakamaikli. Balad ay isang uri o temang isang tugtugin na pasalaysay, katangian ng mga sikat na tula at awit noon. Halimbawa, sa Ugoy ng Duyan. Pangalawa, ang liriko. Ito ay uri ng mga tula na ginagawa upang awitin. Bahagi ng tulang liriko, awiting bayan. Ito ay maikling tula na ginagawa upang awitin. Halimbawa nito, Bahay Kubo, isang klaseng kantang Pilipino na nagpapakita ng mga uri ng halaman at prutas na matatagpuan sa Bahay Kubo. Letter B. <clears throat> Letter B, soneto. Ito ay tula na binubuo ng labing apat na taludtod. Halimbawa, soneto ni Jose Rizal sa pag-aalab ng kanyang pag-ibig sa ilalim ng liwanag ng buwan, kanyang inihambing ang iyong aking sinta sa bituin na mahinhin at uliran sa lahat. Ang soneto ay isang uri ng tanyag na anyo ng tula na may labindalawang taludtod o be- berso. Karaniwang ito ay nahahati sa dalawang bahagi. Letter C. Elehiya. Tulang inaalay sa isang yumaong mahal sa buhay. Letter D. Dalit. Isang kanta na nagpapakita ng pagpapuri ng Panginoon. Dalit, ito ay ang tawag sa awit ng papuri, luwalhati, kaligayahan o pasasalamat, awit na inaalay sa Diyos na nagpapakita o nagpapahayag ng pagdakila at pagsamba. Isang katutubong anyo ng tula na binubuo ng walong pantig. Ito ay may apat na sakdong at may isahang tugma. Halimbawa, Ni Rosalie Guliman Abante. Pananalig at pananampalataya sa Diyos, ang bawat nilalang ay mahalaga, lahat ay ginawa ng Diyos na napakaganda. Siya ang punot dulo ng pag-ibig na bigay niya, kaya gusto niya magmahalan ang bawat isa. Letter E. Oda or Ode. Tula nagpaparangal sa dakilang gawain ng isang tao. Ang oda ay walang tiyak na bilang, ang pantig at taludtod. Letter F. Awit at korido. Ang awit at korido ay akdang pampanitikan na nasa anyong patula. Tulang pandulaan. Ito ay uri ng tula na gina- ginawa upang itanghal. Letter A. Ito ang ilang mga bahagi ng tulang pandulaan. Kum- Letter A, komedya. Isang dula kung saan ang mga nagsisiganap ay nagsasaad ng kasiyahan. Pa- alam naman natin kapag komedya is yung mga, yung mga nakakatawa. Letter B, melodrama. Ito ay isang dula labis nakakaapekto sa emosyon ng manonood. Halimbawa nito pag nanonood tayo ng mga drama kung saan is nadadala tayo na sa at ng emosyon. Letter C, trahedya. Ang trahedya ay isa sa pinakamat- pinakamatandang uri ng dula. So, alam naman natin pag sinabing trahedya, ito yung karanasan o pangyayari na nangyari sa kwento. Letter D, parsa o saynete. Ang parsa ay isang kategorya ng komedya na gumagamit ng mga nakakatawang sitwasyon na ang layon lamang ay makapagpatawa ng madla. Tungkulin. Ano ba ang tungkulin ng panitikan? Ang panitikan ay may malaking bahagi sa ating buhay sa pang-araw-araw na gawain. Ito ay nagbibigay ng kaalaman sa atin upang malaman na ang mga naging buhay ng sinaunang tao, mga kultura, mga nagawang tula at iba pa. Ito ay yaong nagpapahayag ng kaisipan, damdamin, panaginip at karanasan ng sangkatauhang nagsusulat sa maganda at makahulugan at masining na mga pahayag. Ito ay kabuuan ng mga kaisipan, karanasan ng isang bansa, paniniwala, pamahiin at pangarap ng isang lahi na ipinapahayag sa mga piling salita sa isang maganda at makasining na paraan. Yun lamang po at maraming salamat.